May mga mode siya dito. Pag naka-red light and blue light, ibig sabihin on. So, ay mga mi, ayan, ito na yung pinaka-araw na inaabangan ko. Yes. Sobrang happy ako kasi ito yung pinakamahal na, um, free sample na na-receive ko sa buong buhay ko. Charot. Totoo. This month lang ha. This month lang to mga mima. Ito yung pinaka, ah, ah, mahal talaga yung, yung Anla. Ayan. Yung Anla mga mima. Alam nyo ba, merong mga, merong product na ganito sa mall na talagang sabi ko, ah, pag-iipunan ko para bilhin yun. Kasi kasama sa in, ano yun, sa skincare sa mukha. Ayun yung pinakagusto ko talaga mga mima. Kaso mga mi, nakita ko tong Anla kasi dumaan siya sa F Y P ko. Tapos tinignan ko, sabi ko dream ko talaga yan. Gusto kong gusto ko talaga magkaroon ng gantong, um, gantong product. Ayan siya! Sobrang ang ganda niya, di ba? Iingatan ko talaga to hanggang may lifetime. So whatever, anong mangyari, ikaw talaga ang importante. Mas tatakbo ko pa siya sa cellphone ko. <laughs> Para lang maging vampira tayo. Yan. Ang ganda niya, di ba mga mima? O yan, nandito na sa loob yung kanyang mga, um, accessory mga mima. Nandito siya sa loob. Ayan, labas na. Ito yung lalagyanan niya. Pag di mo ginagamit, kahit dito mo na lang. Tapos yung box, itago mo na lang para nakakeep. Ayan. Ito yung lalagyanan niya mga mima. So, useful talaga siya. Pwede mo siyang dalhin kahit saan. Halimbawa, may travel kayo, may pupuntahan kayo. Ayan, kasyang-kasya siya dito sa loob. Ayan. Siya yung kanilang cotton, cotton pads. And then, may free akong ano, accessory mga mi. Siguro kapag nasira or nagkamali ako ng lagay, ayan, meron akong ipapalit. So, kasama na kanilang cotton pads. Itong cotton pads ng Anla mga mima, ayan. Siguro ano sa kanila to, um, talagang sa kanila lang nabibili. Kasi parang pag hinahawakan ko, sobrang lambot. Ayan, itong cotton pads nila. And then, nandito na rin yung kanyang accessory. Siyempre, pag walang accessory, yung like charger niya, naku, hindi mo siya magagamit. Tsaka magbasa kayo ng instruction, mga mi. And then, yung kanyang charger, meron na rin lalagyanan. Ang bilis ko ba magsalita? Kasi sobrang excited talaga ako. Oh, ang ganda niya, mga mi. Promise. Talagang, um, nasa, ano talaga, nasa loob na yung kanyang accessory lahat. So, kasama na rin lahat dito sa ayan, syempre, yung ating mismong machine, mga mima. Ayan, ito, yung kanyang mismong machine. Talagang nakabalot pa siya, mga mi. Ayan, tanggalin na natin yung kanyang plastic. Ang instruction, mga mi, bago mo siya gamitin, gamitin mo muna sa arms mo, dito sa braso, kung kaya mo yung init or kaya mo yung kanyang nilalabas na cold or yung init. So, ayan. May mga mode siya dito. Pag naka na siya, pag nag-red light siya, pinapahid mo na siya sa mukha. Ayan. May, may plastic pa kasi siya, tanggalin natin. Kanyang mga, um, instruction, wait lang. May clean. Basta may clean of motion siya, may clean. Ayan, patayin muna natin yung ilaw. So, ayan, may nakalagay na clean, moist. May init siya. Tanggalin ko na yung plastic.
Ayan. Tanggalin na natin. Kasi baka matunaw, hindi ko sure. Ayan, may moist. Ito yung instruction na pipindot mo. Pababa. And then yung kanyang cool. And then yung kanyang firm. Ayan. Sa instruction, may nakasulat mga mima kung ilang minutes mo siyang idadampi sa mukha mo. And then ilang minutes mo siyang i-stay. And then ilang weeks or ilang days bago mo gamitin. Ayan. Bawa, yung sa kanilang firm, mga mi, yung firm nila mga mi is two, two times a, two to three times a week lang in one week. Ayan. Pero yung kanilang nasa taas, yung kanyang clean, moist, and then yung cool, ayan, everyday mo gagamitin. Ayan, umiinit talaga siya. So, ayun, ang ganda talaga mga mima. And then, may level of heat and then cool. Kung kaya mo siya ng level hanggang level three. Nandyan yung level one niya, level three. Tanggalin ko na rin para makita niyo. Sorry naman mga mima, ayoko siya kasing tanggalin. <laughs> Sobrang ang mahal kasi, para ako na ano, ayokong gamitin. Pero kasi kailangan natin siyang i-review para sa inyo. Tsaka, mura na siya mga mima. Nandito na lahat sa kanya. Sobrang mura and then sobrang ganda, diba? Sobrang expensive tignan. Tignan nyo, oh. Ito yung level of mode. Ayan, may clean firm. Pwede, para pwede mo lang siyang gamitin sa bahay or pwede mo siyang bitbitin kung saan kasi meron siyang lalagyanan. Ayan. Turn off natin. Ipilo long press mo lang kung gusto mo siya patayin. Ayan, long press. Ayan, ito yung casing niya mga mi. Ayan, may, malamig! <laughs> Lumamig siya. So, ayan. Next time na natin i-instruct yung kung paano gamitin. Ayan. Meron siyang lalagyanan mga mi. Hindi ko alam pa ganito, pa ganun. Ah, baliktad ako. Ayan, oh. Pwede mo siyang dalhin kung saan-saan. Sa bag mo, pagka maging ibang bansa ka. Napaka-affordable niya talaga. Sobra. And then, ang mahal-mahal niya mga mi, nineteen thousand plus. Pero nag-discount siya para sa atin, para, para lahat tayo mag-afford. Next time, ay papakita ko sa inyo kung paano ko siya, ah, gagamitin mga mima. Sobrang ganda talaga mga mi, promise. Ayan. Diba? Quality siya mga mi. Ay, naging, nag, nag-cold siya, kaya nag-moist. Hmm, ayan, kung alam niyo na, kung gusto niyo mai-try ito, ng affordable siya, mga mima, mag-check out na kayo. So, ayun.